Mga Marites! Masusubok ang talas at galing ninyo sa pagsagap ng chismis ngayon dahil meron na naman tayong blind item! Eto na nga mga Mars, no? Si Nech Itech na dancer vlogger na hindi raw gusto ng magulang ng girlfriend. Naghihinagpis nga raw ang magulang ng girlfriend ng kilalang dancer vlogger dahil iniwan sila ng anak nilang katatapos lang mag-aral para sumama sa boyfriend nito. Ang ama nga raw ng girlfriend ng kilalang vlogger ay sobra ang sama ng loob dahil hindi sila boto sa sinamahan ng anak. Ito ang sabi ni Fadir. Alam mo ba yung pakiramdam naming mag-asawa? Na matapos mong ibigay lahat sa anak mo, pinag-aral mo sa magandang eskwelahan, nagtapos ng may medalya, tapos ganun, kahit na anong pigil namin, ayaw eh. Hindi ko alam kung anong nakita dyan kay. Ayon pa sa bandera, nasa hustong taong gulang na si girl, kaya walang magawa ang magulang kundi pagsabihan siya at sana umuwi na lang sa kanila. Hindi naman siya breadwinner dahil may kaya ang pamilya nito. Dumalaw sa bahay yang si at walang galang, parang taga-kanto. Kaya nagmarka siya sa akin. Hindi ko alam anong nakita ng anak namin sa kanya. Ang mama niya umiiyak lagi. Sabi pa ng ama na naglabas talaga ng sama ng loob. Hindi showbiz at walang kakilala ang ama sa industriya kaya naguguluhan siya sa nangyayari at kultura ng dancer vlogger na boyfriend ng anak. Anyway, walang regular na trabaho si dancer vlogger at umaasa lang siya sa kita ng YouTube channel niya na sa tingin namin ay hindi ito sapat para gastusin nila ng girlfriend niya dahil hindi kalakihan ang views. At sa pagkakaalam din namin ay tumutulong din si dancer vlogger sa pamilya nito. Ayon pa sa ama ng karelasyon ng dancer vlogger ay dating nakatira sila sa sikat na condominium pero lumipat sa isang maliit na apartment ngayon dahil hindi na kaya ang upa. Sana bumalik na lang siya sa bahay. Open naman eh. Sambit ng ama ng babaeng ka-live-in ng dancer vlogger. Malaki ang agwat ng edad ni dancer vlogger at ng girlfriend niya ngayon pero kung nagkakasundo naman silang dalawa, eh hindi ito problema. Ano mga Marites? Sino ang hula nyo? Comment nyo na, dali! Ito na naman po si Chokaran Chokaran. Don't forget to like and subscribe. Humwa!